Ito ang larong Hapunan na gawa ng isang Pinoy. Dito, isa kang balut vendor na gusto lang makaraos sa pang-araw-araw na buhay. Pero isang gabi, may nangyaring kakaiba na hindi mo akalaing pwede ring mangyari sa atin sa totoong buhay. Ngayon, pag-uusapan natin ang nakakalungkot at nakakakilabot na kwento ng larong ito. Larong base mismo sa realidad ng hirap, gutom at takot ng isang ordinaryong Pilipino. Ako nga pala si Dark Vexill. Welcome sa channel ko kung saan ang mga horror games at creepypastas ay aking ikukwento at ia-uncover. Simulan na natin ang kwento. Lahat ay nagsimula sa isang maliit na kwarto kung saan makikita mo ang iyong kapatid na mahimbing na natutulog. Ilang sandali lang, maririnig mo ang boses ng iyong ina. Tinatawag ka niya para maghapunan. Pagkadating mo sa kusina, nadatnan mo ang iyong ina na nakatayo na naghihintay sa iyo para sabay kayong kumain. Isang karaniwang hapunan sa isang simpleng tahanan. Ang ulam nyo, tuyo. Isang tipikal na pagkain sa hapag ng maraming Pilipino. Habang nagkukwentuhan kayo ng iyong ina tungkol sa eskwela, biglang naputol ang usapan nang may narinig kayong balita sa radyo na muling laganap ang tinatawag na pay to kill, kung saan nagbabayad ang mga makapangyarihan upang ipatumba ang kanilang mga kalaban o sino man na kanilang naisin. Ayon sa balita, dalawang residente na sa kanilang barangay ang nabiktima nito na nagbigay ng takot sa inyong pamilya. Ilang sandali lang, dumating ang iyong tatay na may dalang lechong manok, isang bagay na bihirang-bihira niyong makain. Dito mo nalaman na isa pala siyang tricycle driver at tulad ng karamihan sa atin, ang inyong pamilya ay isang kahig at isang tuka. Pagkatapos kumain, inutusan ka ng iyong ina na patayin ang mga ilaw, isara ang mga bintana at pinto at maghanda dahil ngayong hating gabi kailangan mong lumabas para magbenta ng balot at chicharon upang may pangbaon ka sa eskwela. Habang papalabas ka ng bahay, may narinig kang ingay mula sa bintana at nang buksan mo ito, nakita mo si Ashley, ang kapitbahay at matalik mong kaibigan na gumulat sa'yo ngunit pinag-iingat ka lang pala niya. Lalo na't dumadami na raw ang kaso ng pay to kill sa inyong lugar. Umalis ka na ng bahay niyo at naglakad papunta sa pwesto mo sa bayan. Habang naglalakad, napansin mo ang isang kubo sa gilid ng daan na tila may pintuan pababa. Hindi mo ito pinansin, kaya tumuloy ka na lang sa pwesto mo para magbenta ng balut at chicharon. Nung gabing iyon, Tatlong lalaking customer ang bumili sa'yo, kasama ang isang matandang babae na gumulat sa'yo. Habang nagkakapalitan kayo ng kwento, nalaman mo mula sa kanila na dati may isa pang balot vendor na nakapwesto riyan pero napaalis marahil dahil wala itong business permit. Kaya ikaw nagbalak na kumuha ng permit kinabukasan para hindi ka masita ng barangay, lalo na at may nangyayaring kakaiba sa lugar na yon. Pero ang matandang babae ay nagbigay sa'yo ng babala na umalis ka na sa lugar na iyon habang maaga pa. Base sa mga narinig mo, alam ng mga tao sa lugar na ito na may mga insidente ng pay to kill na nangyayari sa kanilang barangay. Sa kabutihang palad, naubos mo lahat ng paninda mo, kaya pwede ka nang umuwi. Pero pagdating mo sa gate, nakalock na pala ito kaya nagsimula kang maghanap ng susi. At sa may kubo mo ito natagpuan, malapit sa gate. Nang papaalis ka na sana, biglang sumulpot si Mang Berto. Galit ito sa'yo dahil pumasok ka raw sa kubo niya nang walang paalam at kinuha mo pa ang susi na hindi mo pag-aari. Pagkatapos noon, pinagbuksan ka na ni Mang Berto ng gate. Nakalabas ka rin sa wakas at naglakad pauwi para makapagpahinga. Kinabukasan ng gabi, pinagising ka ng iyong nanay sa iyong kapatid. Sinabi niya na pumunta ka raw sa barangay upang kumuha ng business permit para legal ka nang makapagtinda ng mga paninda mo. Gabi na kaya dali-dali kang umalis bago pa man magsara ang opisina ng barangay. Pagdating mo, nakita mo agad si Kapitan. Tinanong ka niya kung ano ang kailangan mo at agad mo namang sinabi na kukuha ka ng business permit. Agad naman kinuha ito ni Kapitan, pero bago niya ito iabot sa'yo, pinag-ingat ka niya. Sabi niya, may mga ulat daw ng pay to kill na nangyayari sa lugar at ilan sa mga nabiktima ay mga vendor din na tulad mo. Pagkatapos noon, inutusan ka niyang ipasok ang mga kahon na nasa labas, papasok sa loob ng barangay hall. Nang biglang sumulpot ang isang barangay helper, halatang naiinis siya dahil trabaho raw niya ang ginagawa mo. Ngunit agad na dumating si Kapitan at pinagalitan siya. Sinabing late na nga siya, tapos nagrereklamo pa. Pagkatapos noon, pinaalis siya ni Kapitan sabay inabutan ka niya ng 500 piso bilang pasasalamat sa pagtulong mo. Pagkalagay mo ng huling kahon sa loob ng barangay hall, nakita mo si Ashley na nasa gilid ng entrance. Tinanong mo siya kung bakit siya naroon at sabi niya, may mahalaga raw silang pag-uusapan sa barangay. Sa sumunod na gabi, ang gabing hinding-hindi mo malilimutan, papaalis ka na sana para magtinda nang marinig ninyo ng pamilya mo ang balita sa radyo. Ayon sa balita, 10 katao na daw ang namatay sa inyong lugar na nagdulot ng takot at pangamba sa inyong pamilya. Dahil dito, nagdesisyon ang mga magulang mo na lumipat na ng bahay sa lalong madaling panahon.
Kahit alanganin na, pinagtinda ka pa rin ng tatay mo para may dagdag na pera na panglipat bahay sa kadahilanang kapos kayo sa pera. Nang nakapunta ka sa pwesto mo kung saan nagbebenta ka ng balut, ilang sandali, bigla kang nakarinig ng mga putok ng baril. Kaagad kang naalerto at nagmamadaling tumakbo nang may isang lalaki na may dalang kutsilyo ang humabol sa'yo. Sa takot at pagkataranta, pumunta ka sa kubo na nakita mo nung nakaraang gabi. Napansin mong bukas ang pintuan pababa kaya hindi ka nag-atubiling pumasok para magtago at iligtas ang sarili. Nang hindi mo inaasahang makita ang tatay mo doon, sinabi niya na may listahan siya ng mga taong sangkot sa pay to kill sa inyong lugar. Ang underground basement na ito pala ay isang hideout kung saan nagtatago at nagplaplano ang mga sangkot sa pay to kill. Nang biglang dumating si Cap kasama si Ashley, nagulat ka at hindi makapaniwala na sangkot din pala sila rito. Dali-dali ka nilang itinali kasama ang tatay mo upang patahimikin sa nalalaman ninyo. Nang ambang babarilin na kayo, biglang sumulpot si Mang Berto, ang bantay sa gate kung saan ka nagtitinda, at inubos niya lahat ng masasamang loob sa silid mag-isa para iligtas kayo. Nang matanggal na ang tali, biglang may pumasok na gunman at nabaril si Mang Berto. Kahit gusto ninyong iligtas siya, nagpaiwan ito at sinabing umalis na kayo dahil delikado na sa lugar na iyon. Umuwi kayo ng tatay mo at inutusan ang nanay at kapatid mo na magtago at mag-ingat. Binigay sa'yo ng tatay mo ang baril na nakuha niya sa underground hideout. Nang ilang sandali lang, bumalik ang mga gunman upang patahimikin kayo. Ngunit sa halip, ikaw ang nagpatahimik sa kanila. Makalipas ang isang buwan, nabalitaan mo sa radyo na nahuli na lahat ng sangkot sa pay to kill. Salamat sa listahan na nakita ng tatay mo at sa tulong ni Mang Berto na inakala mong patay na.
Kamusta din?
Ang larong ito ay isang salamin ng realidad sa ating bansa kung saan ang kahirapan, korupsyon at takot ay parte ng araw-araw na buhay ng mga ordinaryong Pilipino. Ang simpleng balut vendor dito ay kumakatawan sa bawat Pilipinong nagsusumikap kahit mahirap ang buhay. Ipinapakita ng laro na minsan, ang mga karaniwang tao pa ang nagiging biktima ng mga makapangyarihan, pero sila rin ang may kakayahang lumaban para sa tama. Kaya dapat huwag tayong manahimik kung may nalalaman tayong mali o naaapi. Dapat kumilos tayo agad at gawin ang tama kung tunay nating nais makamit ang hustisya. Kung may nais kayong idagdag, paki-comment na lang sa ibaba at pag-usapan natin yan. At yun lang, maraming salamat sa panonood. See you next video.